Welcome mga kalakad. Ah, ngayong oras karon, ah, oras sa uh, nato, ah, time checks muna tayo ngayon. Um, ito mga kalakad, tingnan natin. Ah, alas diyes, ah, ten ten, alas diyes, diyes ng umaga. At ito, ito, ito ako ngayon sa plaza ng City Hall namin dito sa Davao. At na uh, mga ilang buwan din na hindi ko ito na i-video, na i-vlog. At ito ngayon, nandito tayo at uh, sa araw na ito ay araw ng uh, Labor Day. Labor Day ngayon, uh, May Mayo uno, May one, at uh, ayan, uh, uh, titingnan ko sana kung mayroong mga may cover tayo, may vlog ng mga ng mga <clears throat> uh, nagsirali or nagsimarcha dito sa Kalye San Pedro, pero wala. Kaya ito, uh, nakaupo tayo dito sa bench ng uh, park sa City Hall at uh, videohan na lang natin ang kapaligiran mga kalakad para makita din ninyo kung ano ang kalagayan ngayon dito sa sa San Pedro Street, uh, Rizal uh, uh, City Hall Park. At ito, tingnan natin ang mga tao na nagsidaan dito at uh, kung gaano parami. Pero ang kita, makita natin dito ang mga motorcycle na nakaparada ngayon. So ayan, uh, i-focus na natin sila mga kalakad. Uh, dito tayo sa harapan ng uh, isang uh, um, anong tawag dito? Uh, Unitop ang pangalan, Unitop. At uh, ito ay parang uh, uh, ito, uh, superstore o uh, ang tawag lang nito Unitop. Dito sa harapan natin, makita natin ang pangalan dito. Uh, dito banda, dito banda yung San Pedro Cathedral, makita natin. At dito mismo sa ating inuupuan mga kalakad ay makita natin ang maraming motor na nakaparada. Ito dito, oh, kitang-kita natin mga kalakad, ito ang mga motor vehicle na nakaparada. At may mangilan-ngilan na nakaupo dito, dito banda. Uh, ito, uh, nakaupo rin tulad ko, sabihin at dito sa likuran natin ay mga naka naka-assign na mga ano dito, mga tulad nito, uh, naka-uniforme na kulay green. Puro babae ito, mga auxiliary, Davao Auxiliary ang tawag dito. At may sasakyan ng polis dito ngayon. So ayan, kitang-kita natin dito.
So, ito na, uh, siguro maglakad-lakad tayo doon, uh, papunta doon sa patungong Bangkerohan ang kalsada. At uh, wala tayong gaano makita dito kung ano mga activities ngayon sa uh, dito sa <coughs> dito sa uh, ano dito sa may San Pedro Street. At ito, videohan natin ang City Hall. Ito, uh, uh, balikan natin City Hall, Quezon Park. Uh, ayan ang City Hall at may mga mga uh, kahoy dito na nara, nara yata to, at kung ano tong iba, hindi lang natin alam. So yan ang mga kalakad. Uh, kitang-kita natin to. So, so yan ang mga kalakad, lakad tayo doon papunta. Two minutes at may mga nakaitim na uniforme mga laka, kalakad. So ayan na. Ito, labas tayo dito. At daan tayo, daan tayo sa dito mismo sa sinag ng araw. Sobrang sinag dito. Ito na, ah, talagang ano, walang ka, hindi gaanong maraming tao dito ngayon. Bagay, umaga pa mga kalakad. Yan lang, makita natin ang mga repair show, mga shine boy ito. So, dito tayo, labas tayo doon. Ito, mga kalakad. Yan, dito. Ito na ang ano, ang San Pedro. At dito tayo makita natin. Ito ang Chowking mga kalakad. Ayan. Ito yata ang nagtitinda dito mga kalakad. Ayan.
Bida Fiber.
Shout out.
Shout out to kuya.
Shout out, Bida Fiber. Eight eight eight.
Shout out sa Fiber.
Okay. Okay. Gusto ninyong makita ni siya?
Gusto.
Ha?
Gusto kay kuya.
Gusto.
Ah, search niyo sa YouTube, Walking Brother. Unya, mag-upload ko.
Walking vlogger.
Walking Brother.
Walking Brother. Walking brother.
Oh, tanawan ninyo ni.
Yeah, ikuan niya.
Oh, okay.
I-advertise me sa Bida
Oh, ayan, oh. Sa sa
Yeah, promote among
Fiber.
Facebook.
kuha niya.
Sa Facebook, nasa Facebook page.
Sa page siya.
Sa Facebook, Dionisio de la Gente slash Kalakad.
Sa mga YouTube ya.
Walking Brother.
Walking Brother.
Ayan. Okay, ah, mga kalakad, okay, salam.
Please subscribe sa our YouTube channel, Kuya Walker Brother.
Okay. Sakto sa P C eight hundred eighty-eight or budget ko.
Oh.
Anong, ano? Okay, promote na lang. Sige. Ay, upload na ko niya. Sige.
Ah,
Sige na.
ah, sa amo sa kuwan kuya.
Ayan, mga kalakad. I-record natin ito.
Okay, ate.
Sandig na lang siguro sa.
Saya. Lang ya.
Sige na, ikaw na na.
Sige lang, okay naman. Ayan, mga kalakad.
Asa may control niya?
Gusto kong mag-promote to. At ano to, ang Bida Fiber powered by
Bida Fiber, powered by Converge.
Converge. Ayan, ang internet para sa buong pamilya. Sabi, maximum of six Wi-Fi devices. Okay, Facebook, uh, Bida Fiber website, uh, w w w dot bida fiber dot p h. Ayan, mga kalakad. So, ayan, uh, bigyan natin sila ng panahon at baka gusto magsalita para mag-promote mismo sa kanilang produkto.
Bida Fiber. eight eight eight. Hindi mo na. Tatlo. Dili daw, ipabutang. Na, nag-uniform, ani. Uniform ko eh. Bida Fiber.
So, gusto magsalita, o magsulti, sige. Sige, oh, ayan.
Guys, uh, apply na mo sa among internet na pinakabarato. Sulit pa sa budget.
Okay.
Unya, di na mo sige paload-load kay unlimited na.
Okay.
O mo ni karon namong pinaka promo nga uh, internet sa diri sa Davao.
Okay.
Nya, apply na mo guys.
Okay.
Kaya si Jockey.
O nya. Te, gusto mo mo kay istorya te. Atong
Apply na mo diri sa Chow.
Oh, apply na apply na mo guys. Na may contact number guys, mo na mong page guys oh.
Okay.
Dire guys, W W.
Diri katua.
Oh. Kung gusto mo mag-apply guys, ano na mo Chowking guys kay nami dire permente guys.
Ato nami diri.
Okay.
Anytime mag-serve, apply. Tawra diretso guys.
So, kapit kayon, pila ang ano ni application?
eight hundred eighty-eight ang monthly sir.
Ha?
eight hundred eighty-eight ang monthly.
Ang application pila ang
Deposit lang.
Ah, eight hundred eighty-eight ang deposit for one month na na sir.
Okay, okay, eight hundred eighty-eight ang deposit.
Yes sir.
Yeah, monthly is eight hundred eighty-eight pagyapon.
Yes sir, monthly sir.
Okay, ayan. So mga kalakad, uh, ito na, promote tayo sa kanilang produkto at kung gusto ninyo magpa-kabit ng wifi, ayan, uh, ito, nag-promote na mismo ang Okay, okay.
Oh, yeah. Apply na guys. Apply na.
Okay. Ah, uh, tanawa ang nakita nimo ang akong research nimo ang YouTube nako, Walking Brother.
Okay kayo sir. Sige sir.
Paki-subscribe lang. Sige, sige niya, tanawa niya atong atong kuan, tanawa niya. Okay. Okay mga kalakad, so ayan mga kalakad, alis tayo papunta doon sa norte para maisalarawan ang lugar nito. Ang lugar nito ay Chowking. So ayan, ayan. Uh, ito, uh, papunta na tayo, paalis na tayo mga kalakad. Salamat kayo, salamat. Ito mga kalakad, uh, ito banda dito. Ah, uh, ito mga kalakad, uh, maglakad tayo. Ito ang lugar na to, banda rito. Ayan, uh, ayan. Dito banda, ito ang San Pedro, ang papuntang Pedrohan. At ito ang nadaanan natin mga kalakad. Ito na ang uh, ano to, uh, may mga establishmento dito na makita natin, may mga tao. At ito ay uh, papunta tayo sa ano sa lugar ni Doctor Vidanes, ang Vidanes uh, Hospital Clinic. Nandito lang sa tabi-tabi at gusto kong buuin o ipakita sa inyo ang daan dito. Ayan, may nakatindang mga ano. Ito. Tingnan natin dito, punta tayo. O, ito ang uh, yung daan papasok, kalsadang papasok doon kay Doctor Bidani. Ito na. Ah, uh, Ano nga pa mga kalakad? So ayan, focus natin mga kalakad. Sa harapan nito ang kanto papasok sa uh, ano ni Doctor Vidanes is ang yung sarapan nito may pabrika, cell center, ayan mga kalakad. Ayan. At dito banda, dito banda, dito, nakita natin ang kantong ito. Ayan sa aming pinag-usapan, ay uwiin ko ito, papasok sa kanyang sa kanyang ano, uh, klinika. Ayan, dito, may mga cellphone repair dito, uh, mga kalakad. Ito, kitang-kita natin. At ito banda, eh, parang ano to, ah, uh, bakery. So ayan, dito tayo. Madali lang itong hanapin mga kalakad. Mayroong paninda dito sa tagiliran dito. At ito, mayroong kainan dito banda mga kalakad. So ayan, ah, tingnan natin hanggang dito. Ah, uh, ano, ah, uh, hinto tayo banda rito. At ito mga kalakad, hanggang lang dito lang, mga ilang metro lang siguro. Ayan, si Doktor, nasa loob. May kliyente yata. Ito na mga kalakad. Ito, kita-kita ang Vidanes ah, Eye Care Center. Ayan, ah, okay. Okay mga kalakad. Ito ang ano, nag, ano lang ano ko. Itong eyeglass ko. So hindi na ako pasok para hindi na makadisturbo mga kalakad. Ito hanggang dito. At ang pasukan dito mga kalakad, ito. Ito na, ibalik ko. Ibalik ko dito. So ayan, busy sila. Daan na lang tayo mga kalakad. Tingnan natin sandali mga kalakad. Hi Doc, good morning. Ah, Walking Brother, akong giuwiin ang dalan niya padulong diri sa sulod. Agi lang ko. Ay, si Doktora, si Doktora. Ayan mga kalakad. Ayan yung clinic nila. So ayan. So ito na, labas na tayo mga kalakad dito. Ito na, balik-balikan natin. Marami ding mga distinguishing mark ito para malaman natin ito. So ayan. Ito na, balik tayo sa kantong ito. Ito na. Tandaan natin mga kalakad dito sa Davao. Isa lang, ah, parang masabi ko sa inyo mag-promote na ito ang klinika ni Doctor uh, Vidanes at uh, Janet Vidanes dito sa kantong to. So, ayan na, hanggang sa susunod mga kalakad, uh, alis na naman tayo dito.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.